May nagtanong sa akin, pa-shoutout pala ko kay Marlon de Guzman. Sabi niya, "Sir, pwede pa daw mag-apply kahit kung kasal na po?" Ang sagot ko po, uh, pwede ka pang mag-apply kahit na kasal ka na kung ang uh, sinumar mo ay hindi pa na-process sa P S A na uh, for married, no? Eh kasi, kung na-process na po yung papers mo o yung sinumar mo sa nung nagpakasal ka, na-process na sa P S A na married, uh, mahihirapan na po tayo mag-apply sa Army kasi mababalidate po tayo sa validation team sa ano sa recruitment center. Kailangan kasi uh, yung sinumar mo ay uh, nakalagay pa rin na single. Kahit naman uh, may asawa ka na, basta ang importante kasi dyan, uh, yung uh, sinumar mo talaga. Kasi yung, yung uh, validation team, nagbabase sila sa sinumar. Doon makikita kung uh, sinumar mo ay single or married. Yun lang po, mas, ano, uh, kahit naman, sabi ko nga, ulitin ko po, kahit ka na Marlon anong kasal, tingnan mo muna yung uh, sinumar mo kung, uh, kung na-process na sa uh, P S A, uh, na, mag, na married ka na, mahirapan ka na po, madi-disqualified ka na po sa pag-apply ng Army. Yun lang po, ano, uh, Marlon, marami pong uh, salamat.